Sabi nila, jackpot kapag foreigner ang napangasawa mo. Pero bakit parang ako naman ang talo? Dear Ate Jho, ako si Lisa, twenty-seven years old, taga Davao. Call center agent, working student noon. Mabait, tahimik, at walang panahon sa pag-ibig. Pero dumating si Alex, isang Canadian tourist na nagbakasyon sa Pilipinas. Nagkakilala kami dahil sa isang kaibigang tour guide. Simple lang ang simula. Nagkakape lang kami sa isang maliit na cafe sa Samal. Pero sa bawat araw, may koneksyon. Hanggang sa hindi na lang siya bisita sa Pilipinas, kundi naging parte ng araw-araw ko. Mabilis ang lahat. Pagkatapos ng dalawang buwan, inalok niya akong sumama sa kanya sa Canada. Pero Ate Jho, paano kung hindi ako tanggap ng pamilya niya? Paano kung akala nila habol ko lang ay visa? Paano kung ako mismo, hindi pa handa iwan ang pamilya ko dito? At higit sa lahat, paano ko siya mamahalin sa mundong hindi ko kilala? Nag-away kami bago siya umalis. Sinabi ko sa kanya, mahal kita pero hindi sapat ang pagmamahal kung hindi ko alam kung saan ako lulugar sa buhay mo. Umalis siyang walang goodbye. Wala akong natanggap na chat, call, kahit isang I miss you. Pagkalipas ng anim na buwan, natanggap ko ang isang sulat mula kay Alex. "Liza, hindi mo kailangan lumipad papunta sa akin. Ako ang babalik sa'yo sa mundong komportable ka. Kung may puso kang handang mahalin ako, ako ang mag adjust sa mundo mo." Hindi ko alam ang susunod. Hindi kami fairy tale, pero sa oras na may taong pipiliing manatili kahit magkaiba kayo ng kultura, yun ang tunay na pag-ibig. Hindi perfect, pero pinipili araw-araw. Minsan, hindi mo kailangang sumunod sa mundo ng mahal mo. Minsan, sapat nang may taong kayang lumapit sa mundo mo.
I left the Philippines thinking I was doing the right thing, but I didn't expect to leave my heart behind. Ako si Alex, thirty-two, Canadian. Hindi ko akalaing ang bakasyon ko sa Pilipinas ang magbabago ng lahat. Nakilala ko si Liza, matalino, maalaga, tahimik, pero punong-puno ng prinsipyo. Hindi siya gaya ng ibang babae sa apps. Walang halong agenda. I fell in love with her simplicity, her strength. Pero nang alukin ko siyang sumama sa akin, She pulled away. Akala ko sapat na ang pagmamahal ko. Pero hindi pala sapat kung ang isang tao ay takot masaktan o iwanan ang sarili niyang mundo. Umuwi ako sa Canada, dala ang lungkot. Hindi ako sanay sa ghosting. Pero this time, ako ang nag-ghost. Naging tahimik siya. Wala akong natanggap kahit isang message. Doon ko na-realize, love is not just about offering the world, it's about understanding the world she's already in. Sa isang gabi ng taglamig sa Vancouver, nakita ko ulit yung selfie namin sa Samal. Tama siya. Hindi ako handang unawain ang takot niya. I was asking her to fly to me. Pero ako ba handang lumipad pabalik? Kaya gumawa ako ng sulat. Hindi ko ginamit ang social media. Hindi ako nagpadala ng pera. Just a handwritten letter with a return ticket enclosed. For me. I'll come back, Liza. Not to take you away, but to stay with you. If your world has space for me, I'll fit myself in.
Life lesson. True love is not about crossing oceans for someone. Sometimes, it's about sitting beside them, in silence, in the place they feel safest. Pagkatapos ng lahat, hindi ko na inasahang babalik pa siya. Akala ko, gaya ng iba, dumaan lang siya para turuan akong magmahal, tapos iiwan ako. Pero isang umaga, habang nagkakape ako sa lumang kafe kung saan kami unang nagkakilala, may narinig akong boses. Pamilyar, malalim, may accent. Paglingon ko, si Alex. Hindi siya nagsalita agad. Tumayo lang siya sa harap ko, may hawak na maliit na sulat. Yung mismong sulat na ako ang nagsulat ilang buwan ang nakalipas. Hindi ako agad nakangiti. Ang totoo, pinigilan ko ang sarili kong tumayo at yakapin siya. Pero sabi niya, "I'm not asking you to say yes. I'm just here to prove I meant what I wrote." Naglakad siya palapit sa bakanteng upuan sa harap ko, pero hindi agad umupo. "If you let me, I'll stay. But if not, I'll go back, knowing I tried." Umiyak ako. Hindi ko na pinigilan. Pinatawad ko siya. At pinatawad ko rin ang sarili ko. Sa lahat ng takot, sa lahat ng what if, sa lahat ng baka hindi kami bagay. Hinawakan ko ang kamay niya. At sa gitna ng ordinaryong umaga, may dalawang taong piniling magsimulang muli. Ngayon, hindi ko alam kung saan patungo ang relasyon namin. Pero may isang bagay akong sigurado. Hindi na ako takot mahalin siya at mahalin ang mundo niyang iba sa akin. Minsan, hindi mo kailangan ng perpektong pagbalik. Minsan, sapat na ang taong piniling lumaban muli.